Ipinatupad ng lokal na pamahalaan ng Bayambang, katuwang ang kapulisan at mga pamunuang barangay, ang mas pinaigting na kampanya kontra sa iba't ibang uri ng paglabag sa mga umiiral na ordinansa at batas sambayanan ngayong buwan ng Agosto. Layunin ng hakbanging ito na mapanatili ang kaayusan, kalinisan at kaligtasan sa buong bayan sa pamamagitan ng disiplina ng bawat mamamayan. Kabilang sa mga istriktong ipinagbabawal ay ang iligal na pagparada ng sasakyan, iligal na pagtitinda, paninigarilyo sa pampublikong lugar at pagmamaneho habang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Kasama rin sa mga binabantayan ang hindi tamang pagtatapon at pagsesegregate ng basura, pag-inom ng alak sa pampublikong lugar, paggamit ng plastic bags, at ang pagmamaneho ng motorsiklo ng walang helmet. Pinalawig din ang kampanya laban sa mga binabagong tambutso o modified muffler na nagbibigay ng labis na ingay sa komunidad, pati na rin sa mga pagala-galang hayop gaya ng aso na walang nag-aalaga o nagbabantay. Ayon sa mga ordinansa, may kaukulang multa at posibleng pagkakakulong ang sinumang mahuhuling lalabag depende sa bigat at dami ng paglabag. Pinapaalalahanan din ang publiko hinggil sa umiiral na truck ban mula alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at alas tres ng hapon hanggang alas siyete ng gabi upang maiwasan ang pagsisikip ng trapiko. Bukod dito, ipinatutupad din ang curfew hours para sa mga menor de edad mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw. Samantala, limitado na rin ang paggamit ng videoke machine mula alas onse ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw upang maiwasan ang abala sa mga kapitbahay. Ayon sa pamahalaang lokal, ang mahigpit na pagpapatupad ng mga ordinansang ito ay bahagi ng pangmatagalang layunin na gawing mas maayos, ligtas at disiplinado ang pamumuhay sa Bayambang. Para sa programang Bombo Reports Afternoon Edition, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!